Ngayong araw ay magtatago ko ng 10,000 pesos dito sa mga tourist spot sa Baguio City. Ano nga ba ang ibig kong sabihin? Ganito kasi yun. Nakaisip ako ng plano na magtago ng tag-1,000 sa mga tourist spot na mapupuntahan namin dito sa Baguio City. At pag naitago ko na ito, ay iiwan na lang namin ito. Kaya para sa mga nakakuha o makakakuha pa lang ng mga tinago kong 1,000 sa kada tourist spot na napuntahan namin ay napakaswerte nyo. Ang first location namin para magtago ng 1,000 ay sa Burnham Park.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may Burnham Park. Ito yung pinakaunang destinasyon natin at dito tayo magtatago ng 1,000. Hindi ko alam kung saan banda dito eh kasi maraming tao man. Pero hahanap ako ng magandang place, yung medyo may thrill naman para hindi agad mahahanap, di ba?
Pumunta kami sa may Rose Garden dito sa Burnham Park para doon maitago ang unang 1,000.
So mga kaibigan, dito na natin itatago itong una nating 1,000. Dito sa gitna to, sa center. Saan sa tingin mo, tol? Saan natin itatago, tol? Nandito kami sa center ng Rose Garden. Yan. Dito natin nilagay, tol. <laughs> Dito no. Takpan natin ng bato. Ay, oo, gagi, may ano dito, tol. Pa-video ko, tol. Ayun, no. So yung mga kaibigan, nandito kami ngayon sa gitna ng Rose Garden dito sa may Burnham Park. Ayun, no. Kaya pakita mo, tol. Nasa center talaga kami mga kaibigan. Tapos ngayon, nandito kami, naghahanap kami ng tataguan. Tapos pagpunta namin dito sa gitna, may nakita kami, tinan mo, tol. Ayun, no. Di ba? Ayun, no. Ilagay lang natin dito. Tapos ganyan. O, di ba?
Naitago na namin ang unang 1,000, kaya naghanap na ulit kami ng panibagong lokasyon para pagtaguan.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa harap ng Fun Rides and Recreation dito sa may Burnham Park. And ngayon, hanap ulit tayo dito ng mapagtataguan ng pangalawang 1,000 natin. Marami kasing tao, dapat yung hindi walang makakakita sa atin kasi pag may nakakita sa atin, wala pang isang minuto to pag umalis kami, makukuha na talaga.
Ang naisip namin pagtaguan ay sa entrance lang ng Fun Rides and Recreation para madali lang makita.
Dito lang sa may ano tol, bungad ng ano. Dito lang mahirapan sila dyan, tol. Dito lang tayo sa may bungad ng Fun Rides and Recreation.
Maya-maya ay may nahanap na kaming pagtataguan sa bungad.
Ayun, tago natin. Tama. Huh? Wait lang. Dito ka, tol. Yan. Dito, dito, dito. Huh? Ano na natin yung mga dumadaan. Yan. Ito. Tingnan mo nga dito, tol. Yan. Kita. Yan. Okay lang yung halata, tol. Kasi maganda yan. Yung mga papasok sa ano na to, sa lugar na to. Pagbungad pa lang nila, may pera na sila eh. Di may pang entrance na sila, di ba? Kaya dyan na yan, okay na yan. Di naman nababasa, tol, di ba? Ayun. Di naman nababasa. Kaya ayun na yung pangalawang 1,000. Ngayon, tingnan natin kung saan natin matatago yung mga ibang pera. At siguro sa mga ibang tourist spot naman, wag naman dito sa Burnham Park dahil naka 2,000 na tayo dito.
Habang paalis kami ay biglang may napadaan na magtotropa. Akala ko makikita na nila pero dinaanan lang nila yung pinagtaguan namin. Pagtapos namin magtago ng pera sa Burnham Park ay pumunta na kami sa pangalawang tourist spot dito sa Baguio.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may Wright Park. And ngayon, magpatago na ulit tayo dito ng 1,000. Punta tayo dito. Dito tayo. Center. Yan. Sa center of the Wright Park. Hanap tayo dito. Ano lang tayo sneaky para kasi baka may makakita sa atin. Makukuha agad ito.
Nagtingin-tingin muna kami kung saan magandang itago ang 1K.
Dito na natin sa middle tol. Sa tingin mo tol, saan?
Habang nandito kami sa gitna ay may nakita kaming magandang pagtaguan.
Ano sa baba? Kung ano. Mga kaibigan, dito natin lalagay. 3, 2, 1. Itupi pa natin. Huh? Yan. <laughs> Hinarangan ko ng damo kasi pag walang dahon tol, tignan mo. Kitang-kita, di ba? Pero pag ganyan, ganyan. Yan. <laughs> Tingnan natin kung may makahanap. Ito to sa ano to, dulo ng Wright Park ayun, nasa mo. Dito kami sa dulo. Ah, swerte yung makakahanap nito ngayon.
Makalipas lang ng ilang saglit ay meron na agad nagpipicture na turista pero hindi nila napapansin. Pagtapos namin magtago sa Wright Park ay pumunta na kami sa pangatlong tourist spot para pagtaguan ng pang-apat na 1,000.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may harap ng The Mansion. Ayun no. At ngayon, magtatago ulit tayo ng panibagong 1,000 dito sa harap ng The Mansion. Ayun yung The Mansion, no? Oh. Search lang tayo ng pwedeng taguan. Ito. Uy, meron, no? Kaso mahuhulog. Dito. Pwede rin dito tol, oh. Ayun, no? Ayun. Ano lang tayo? Saan dyan? Ayun, ito. Mas okay dito tol. Ayun, no? Dito.
Ilang saglit lang ay may nahanap na kaming magandang pagtaguan.
Ano lang tayo, sneaky? Huh? Nara, sayo-sayo lang. Uy! <laughs> Tayo mga kaibigan, natago na natin. Madali lang yan pag yung picture dito. Pagka ano. Ay, dito naman, dito naman. Huh? Uy! Bakit may papel? Wow! Tignan mo tol. Ayun o. Pakita mo. Di ba? <laughs> Mapupunta ng The Mansion. Tapos nakita nila to tol. Ito, pakita mo to tol. Yung ano, yung history ng mansion house. Nandyan lang yan sa loob. Dito lang. Oh. Yan.
Maya-maya lang ay marami nang tumitingin sa pinagtaguan namin pero hindi nila napapansin yung 1,000.
Pagtapos namin magtago sa The Mansion ay nagpunta na kami sa next na tourist spot dito sa Baguio.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may Camp John Hay, sa may Bell House. Ayun o. And ngayon, magtatago ulit tayo ng panglima nating 1,000.
Bumaba kami sa Bell Amphitheater para doon magtago ng 1K.
So yung mga kaibigan, may nahanap na kami spot. Dito, tas bungad. Dito tulo. Dito. Di ba? Lagyan natin. May tao eh.
Huh?
Sige. Yun, okay na yun, tol. Ayun o. Kitang-kita siya mga kaibigan. Pero pag nandito ka, ayun o, wala. Normal. Pero pag gumilid ka, gumanong ko. Uy, uy, uy. Shhh. Uy. 1,000 piso. Dito yung entrance niya mga kaibigan. Pagbaba nila ng hagdan, lakad lang sila. Uy, ganda naman dito. Uy. Tao. Uy. Picture. Uy, 1,000. Sa bungad lang yan ayun, no? Tama tol. <laughs> Hindi siya kita pag sa harapan. Pero pag ginilid mo yung view mo, makikita mo. Kaya
Alam ko marami ang napapaisip sa inyo ngayon na baka for the content lang ito, na baka pinapakita ko lang sa video na nagtatago ako ng 1K, pero pagpatay ng camera ay kinukuha ko ulit. Ito ang eksplanasyon dyan.
sa mga nag-iisip dyan, baka iniisip nyo na kinukuha ulit namin yung 1,000 tapos ayun lang ulit yung tinatago namin. Hindi yung mga kaibigan dahil may budget tayo. <laughs> Budget tayo dito sa content na to. Mamimigay tayo ng siguro itatago natin mga 10,000 ganun. Kaya kung iniisip nyo na baka kinukuha ulit namin yung mga tinatago namin, nagkakamali kayo doon mga kaibigan dahil pera-pera tayo dito. Yeah! Pera!
Ang next namin pinagtaguan ng 1,000 ay sa loob ng Bell House.
Okay mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa likod ng Bell House. Hawak na natin isang 1,000. Dito natin itatago tol sa donation box. Ayun o. Ayun, nakalak yan ha. Kasi baka iniisip nyo na yung mga tinatago kong 1,000, kinukuha ko rin, binabalik ko rin. Kaya ngayon, itong isang 1,000 na to, i-donate na lang natin sa may Bell House. Ayun o. Ah, nakasara yan ha. Ayun o. Kasi baka iniisip nyo, mga binabawi ko 1,000, ito yung isang 1,000 natin. Pasok na natin. Yan na, the moment of truth. <laughs> Na-donate na natin sa may Bell House. And ngayon, kukuha pa tayo ng isang 1,000. Yan. Tapos doon naman natin sa harapan itatago. Tara tol. Wala nang cut-cut yan. Donation box din. Ayag na. <laughs> Dalawa na.
Huh?
Ngayon, doon tayo sa may sala tol. May nakita ako doon eh. Dalawa itatago natin dito sa ano, sa Bell House. Yung isa para sa donation, yung isa naman para sa turista. Dito. Layo, ang lawak eh. Ah, bukas. Go. Ito. Tara.
Yung walang tao, tol, tol, tol. Dito, dito. Dito natin itatago. Dito kami ngayon sa may, ano, dining area ng bahay ng, ano. Dito natin to, ayun, no. Dito sa may, ano. Ayun. Tago natin. Uy. Ngayon doon na natin natago. At iaayos lang natin. Yan. Iwan na natin yan dyan. Ayan, para naman sa mga turista yan. Yung isa, donation sa Bell House. At ngayon, sa iba naman tayo magtatagong tourist spot. Okay na yung dalawa dito sa Bell House. <laughs> Sana yung makakakuha, sana ano, nasa tamang tao tol. <laughs>
Pagtapos namin magtago ng pera sa Camp John Hay, eh pumunta na kami sa last na tourist spot na pagtataguan namin.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa harap ng Diplomat Hotel. And ngayon meron tayo dito ng 2,000. Itatago natin dito yung 2,000. Siguro sa harapan yung isa tapos sa likod yung isa. Tingnan natin. Hanap lang tayo ng better spot na mapagtataguan. Kasi marami mga turista dito eh. Pag nilagay natin sa madaling ano lang, sa madaling makita, wala pang isang minuto, 5 minuto makukuha na agad. Kaya medyo hirapan lang natin ng kaunti.
Naglakad-lakad na agad ako para maghanap ng magandang pagtaguan ng pera.
Punta tayo dito sa may bungad at itago natin ang isang 1,000. Maambon ngayon kaya dapat yung mapagtataguan natin, yung hindi mababasa yung 1,000. Kasi sayang naman. Subukan natin dito sa may harapan. Hirap kasi magtago man, maraming tao. Huh? Pag nagtago tayo, makikita yung 1,000 agad. Walang kahirap-hirap. Ito yung bungad oh. Diba?
Habang nasa bungad ako ng Diplomat Hotel, eh, may nakita na akong magandang pagtaguan.
May nahanap na ako mga kaibigan. <laughs> Dito yan sa may bungad oh. Yan. Sa may bungad. Tapos ilalagay natin. Ito, ayan. Ilagay natin dito. May 1,000 kaso may mga tao man. Baka nakita na nila. Sa may gilid lang to ng entrance mga kaibigan. Tapos ito no. Ayun. Kitang-kita na yung blue gentle. At ngayon, kinakabahan ako eh. Parang nakita ko nito. Nasa sa likod ko, parang nakita. Pero kung deserve nila, bahala na sila dyan. Iwan na natin yan dyan. Tara.
Pagtapos ko maitago ang isang 1K sa harap ay pumunta naman ako sa gilid para doon maitago ang isa pang 1K.
Dito naman tayo sa kabila. Dito. Hanap lang tayo man ah. Dito.
Huh?
Wag.
Dito man? Oo, pwede dito tol, oh. Dito. Dito na kaya natin nilagay. Maambon din kasi. Kaya humanap ako ng mga place na hindi mababasa para safe yung 1,000 natin. Para may makinabang, di ba? Dito na lang natin. Dito. Ayun, oh. Dito natin. Ay, hindi. Ay, dito. Yan. Ayun tol, oh. Yan, medyo easy na lang yan. Pero, pag hindi ka kasi dumungaw, tinan mo. Pag naglakad ka, oh. Oh. Hindi mo mapapansin, kailangan mo talaga dumungaw ka, ganyan, oh. Pag dumungaw ka, tapos ginanon mo yung ulo mo, ayun, oh. Makikita mo na 1,000, par. <laughs> So, ano yan? Solid yung makakakuha niyan. Madali lang siya kung sisilip ka, pero kung hindi ka sisilip, hindi mo makikita yan, tol. Kaya yun, dyan na lang natin yung pangalawang 1,000 natin. At nakaka 10K na tayo, tol. <laughs> Wala na akong pera.
Ayun na ang last na 1K na itinago namin sa Baguio City dahil ubos na din ang budget namin.
So ayun mga kaibigan, dito na natatapos ang ating hiding money dito sa may Baguio City. And naka 10K ata tayo dun. Sa lahat ng mga pinuntahan namin tourist spot, nilagyan ko ng ano, tinaguan ko ng mga tagi 1,000. Kaya sa mga makakakuha nun, ang swerte nyo, pero sana gamitin nyo sa tamang ano, paraan yung pera. Huwag nyo ipandodroga, tol, ah. <laughs>